Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, join me in another adventure with my family. Uh, first time namin sumakay ng uh, train, high-speed train dito sa uh, ruta ng uh, Barcelona where we stayed for three days and uh, we are proceeding to Madrid. three hours and twelve minutes ang trip namin, high-speed. Uh, Renfe ang uh, tra- train line ng uh, ng Spain. Pagkatapos uh, um, nakita nyo, uh, it, uh, syempre kumu- kumuha kami ng medyo yung uh, first class section, kaya nandito kami sa first uh, train station o, o first train coach na may C R. At uh, kung makita nyo, Uh, pakita ko yung mga chair, parang uh, uh, may captainship, parang sa eroplano yung mga yung mga seats niya. O ayan, uh, ayan siya. Oh. So meron meron C R sa taas, sa harap, sa harap pala. <laughs> Pagkatapos mer merong meron luggage compartment sa taas. So pagkatapos may mga tables pa yung ibang mga kuan, yung mga tables pa yung ibang mga yung ibang mga uh, mga kuan, mga uh, section. Pero syempre mas mahal na yun. <laughs> Yun uh, na may may table na may spread. At uh, ito mga chair nito, pwede siya baliktarin para uh, pwede humarap sa likod o sa yung pamilya, pwede magkaharap sa isa't isa kung gusto nila. So ito na guys, uh, meron sa inyo concern sa kay Bat na sinasabi, bakit Bat uh, tuloy-tuloy ka pa rin nag uh, tuloy-tuloy ka pa nag uh, nagbablog, sana mag-enjoy ka sa bakasyon. Uh, okay lang man kasi one, uh, for one, uh, alam niyo naman na we are doing this for love of country. We are doing this to uh, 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 for the future, for the motherland. Kasi isipin niyo naman ha, uh, well, of course, uh, always titingnan natin yung Spain as the as the colonizer natin. Pero uh, let's face it, uh, kahit umabot sila ng century sa atin, pero uh, uh, after the, uh, the Americans came and uh, we eventually also regained our independence from the Americans, tayo na namumuno sa bansa natin. And yet kung nakikita nyo, uh, wala pa rin, na pa, pabagsak pa rin yung bansa natin. Mayaman lang yung mga politiko sa mga confidential funds nila. So, this is the reason that keeps me vlogging kahit dito sa abroad na may nakaka-reflect ako about the situation in the country and also about, uh, tingnan nyo, ayaw nyo ba magkaroon ng ganitong klaseng train? Alam nyo naman yung L R T natin, kakarampot yan eh. So, gusto sana natin na to have a better kind of uh, world, to have a better kind of, uh, of, uh, to have a more progressive country. Ngayon, you know, kahit matagal sila under communism, may uh, inatake pa ng Amerika, pero Vietnam is uh, poised to overcome, overtake the Philippines in progress. O ito magandang part. Paalis na tayo, nasa subway tayo. Uh, we are we are now leaving the train station at uh, at uh, dito nyo makikita some of the views. Nasa kwan tayo, nasa subway tayo kaya medyo madilim, pero later on makikita na natin yung view. Oh, so hindi ba guys, uh, maganda sana kung oh, nandun yung kabilang train. Maganda sana marami tayong mga subway train, hindi elevated. 'Di ba? Maganda sa kasi hindi hindi ma hindi ma, ma hindi na kailangan gastusin para mga right road right of way, kaya lang mas mahal yung subway. Pero alam nyo ba, in all parts of Europe and even Asia like Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore, Hong Kong, may mga subway trains na rin sila eh. Ordinary lang yan sa kanila, pero tayo wala pa eh. Puro, puro elevated trains kasi mas mura. Uh, kaya nga ito ngayon sinasabi natin na sa mga na mga Marcos supporters na na sinasabi na progressive daw, yung yung marami mga heart center daw kay Marcos, may mga kwan daw na mga na may mga kidney center, may mga uh, ano pa to, yung pork art center.
Renfe les da la bienvenida a bordo de este tren con destino Madrid. Que haremos de hoy les ofreceremos a través de las pantallas interiores. En el transcurso del viaje, la tripulación les ofrecerá el servicio móvil por el que podrá adquirir bebidas y otros productos de restauración en sus asientos.
Pero ang ang question talaga eh, bakit yun lang sa ninakaw nila na ten billion dollars na ngayon sana uh, trillion, hundreds of trillions na ang halaga, at yung sa ninakaw nila na iniwan nila tayo ng utang ng twenty-seven, twenty-seven billion, three, uh, billion dollars na binabayaran pa natin until year twenty twenty-five, bakit yun lang ang nagawa nila sa atin?
Asimismo, les informamos de que este tren dispone de un La tripulación está a su disposición
Uh, sana mas uh, sa ganun halaga kung ginamit talaga para sa sa bansa, sana meron na tayo heart center in all the regions in the country, meron na tayo uh, kidney center in all the regions in the country. So ito talaga ang dahilan, guys. Da, at ngayon meron tayo another Marcos uh, na parang inuulit na naman yung ginawa ng tatay niya. Ito ang dahilan why, why V A D is continuing this fight. At uh, kahit sinasabi ng mga trolls na ginagawa natin ito for, for views lang or ginagawa natin ito dahil meron tayo ka pa-, puppet master na nag-uutos sa atin. Hindi po. Si V A D lang itong advocacy because uh, V A D loves to travel. Nakikita ko po yung diferensya ng ibang bansa sa, kumpara sa atin. Hindi natin pwede sa, gawin excuse yung colonization at pagmaltrato sa atin ng Spain sa pagka mahirap natin ngayon. Kasi uh, sila nga, nagkaroon sila ng dictator na si Franco that really destroyed their country for decades. Pero they were able to recover from that and become a better nation. Eh tayo, nagkaroon tayo ng, ng Marcos, pero hanggang ngayon, di pa natin, <laughs> isipin niyo, uh, just remember the, uh, just reflect on the grand uh, scale of uh, thievery, ha? Or, or, uh, or uh, pa, pangungurakot nila, pa, pagnakaw nila. Be, before Marcos became president, ang utang lang ng Pilipinas ay three hundred million, three hundred million dollars. Bakit uh, pag ualis ni Marcos naging twenty-seven billion? Ang laki-laki talaga. Ang problema, uh, nangyari na ngayon sa tatay, nangyayari na naman sa anak. That is why uh, uh, si V A D kahit uh, nasa bakasyon, pasundot-sundot nagbablog because hindi ko matiis yung makita na uh, gaano ka-progressive yung mga ibang bansa. Sa habang tayo, wala, wala. There, there seems to be uh, no end in the, no, no end at the, at the, at the end of the tunnel. Parang, parang kwan lang, parang, uh, parang ang, ang haba ng dilim. And there is uh, no, no hope in sight. So this is, this is what uh, drives V A D to, to continue fighting for the country. Not because eh, some, uh, some politicians are asking me to do it or because uh, uh, po, uh, mas tulad ng mga ibang vloggers na naghahabol lang ng mga views, hindi tayo po ganon kasi nakikita nyo naman, obvious naman <laughs> kung nakakapagbakasyon kami ng pamilya from uh, uh, two to three times a year sa abroad.
Ladies and gentlemen, please be reminded smoking is not allowed in any area within this train or Thank you for your attention.
So obviously, uh, <laughs> hindi na namin kailangan yung <laughs> yung pagka, yung pera sa, meron naman konting kwan, meron naman konting uh, ano ba to? Konting uh, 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 well, uh, payment ng YouTube for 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 uh, joining the YouTube Partnership Program. Pero uh, tulad ng sinasabi ko sa inyo, lahat yun napunta lang sa sa pagbayad sa mga pagbili ng mga equipment. Tulad ngayon na very useful yung pagbili natin bagong cellphone na pinakamahal ng Samsung, na Samsung S twenty-three. <laughs> Ang ganda. And uh, proven useful talaga dito. So, at syempre yung mga staff na binabayaran natin. So, <clears throat> it's not for money. It's not for any politician. It's just for love of country. Because uh, gusto ko rin makita na maging as progressive tayo sa ibang bansa. Uh, diyan lang sa Asia, tinatalo na tayo. Yung, yung Indonesia, they just inaugurated uh, their high-speed train tulad nito. Ang bilis nito guys. Ang layo ng uh, ang layo ng <clears throat> ang distansya ata ng uh, Madrid to Kwan, parang Baguio eh, to Manila, pero or further pa. Pero makukuha lang namin ito. Ay, hindi, hindi ata from Baguio to Cebu ata, <laughs> ganun kalayo. Uh, iba na, uh, I don't know, ay, hindi ko pa na-study yung geography dito. Pero uh, we're, we're gonna be there in Madrid in only three hours. So uh, this is the real reason why we keep on uh, on fighting. Nandito pa tayo, tingnan nyo, ang daming, ang daming subway, uh, subway uh, stations. So this is the reason uh, we continue to, ay sorry, <laughs> natumba yung pa natin. We continue to to vlog and uh, this is parang driving force natin to continue the fight. So yun lang guys, siguro uh, uh, di ito muna ang initial vlog natin as we we uh, travel from uh, Barcelona to Spain. And uh, uh, the, ka, kahit uh, wala ako, andyan naman yung V A D team natin.
They continue to post yung mga posts from the Senate deliberations, Congress deliberations. So they continue the fight for us. At kung may time si V A D, uh, I go uh, either mag, uh, magre-record ako ng mga vlogs or or magkuan ako, mag, uh, magla-live ako. So thank you very much kasi pati yung mga post ng staff ko na mga, uh, o, tingnan na natin ulit bago tayo mag-end. Uh, post ng staff ko, uh, I continue, uh, uh, pinapanood nyo rin and please share them too. Kasi kahit is nakabakasyon si V A D, tuloy ang laban natin kasi masaya sila, no, kung bigla na lang tayo titigil. Na yun sanang initial ko na plano, pero uh, seeing na kaya naman pala ng schedule ko tulad ngayon, siyempre ang gagawin ko naman dito sa three hours ay matulog lang. <laughs> So okay na rin, mag-vlog muna tayo. So thank you very much for watching. So nakita nyo yung countryside ng, uh, ng uh, Barcelona. Uh, magandang view. So pa mag uh, kuwan muna tayo, pano, uh, panoorin natin muna, muna natin yung mga views, and then kung may time tayo siguro mag-vlog tayo ulit. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog. Mucho y más gracias a todos.